Yamot kasi yung sasabihin na ano, galing kay boss, yung tindahan, kayamot. Di nila alam kung gaano kasipag si Ate Yeye mo. Wala nga akong day off yun. Kainis.
Yung po si Toto Sarabia, na interview po ni Miss Rose. So Miss Rose, ang malinaw, itinatanggi niya lahat yung akusasyon na until tong recent na mga months and weeks, eh pinagda-drive pa rin niya si Zaldy Co. Hindi na daw.
Tama yan. Ang sinasabi niya, huli silang nagserbisyo kay dating Congressman Co noon pang July. At wala na rin daw siyang kinalaman kung nasaang lugar ngayon si Zaldy Co, kung siya man ay nasa Portugal. Robert and Steve, bibigyan rin natin ng pagkakataon si Toto Sarabia na makausap ninyo.
Bago tayo mag-umpisa, baka pwede niyong i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Ngayon, nagsalita na po yung nabanggit niyang driver ni driver ni Co na si Toto Sarabia tungkol po sa naging pagseserbisyo niya sa dating kongresista. Yan ang ihahatid sa atin ng ating Europe correspondent na si Rose Eclarinal kasama ang The Filipino Correspondent Network o TFC. Miss Rose, magandang umaga.
Magandang umaga sa inyo dyan sa Pilipinas. Yes, umamin ang dating driver ni Zaldy Co sa Paris na huli silang nagserbisyo sa dating kongresista noon pang Hulyo bago pumutok ang iskandalo sa insertion sa 2025 budget at di umano'y korupsyon sa flood control projects. Sa exclusive interview ng The Filipino Correspondent Network TFCN kay Toto Sarabia, inamin niyang naging driver nga siya ni Co sa France simula 2023. Pero hindi siya naging driver sa Portugal. Bagamat isa siya sa regular driver ni Co, hindi raw niya ito nasundo sa airport at hindi rin niya alam kung totoong may sariling private plane si Co na naibalitang nasa Le Bourget. Ngayon, nadadawit ang pangalan niya kay Co, nais niyang linawin na ang lahat ng naipundar niya ay galing sa pagsisikap ng pamilya sa 30 taon nila sa Paris.
Sa report namang nakalap ng The Filipino Correspondent Network sa Paris nitong Setyembre, sinabi ni Elias Joyce na dating nagtatrabaho sa pamilya ko na alam ng ilang Pinoy sa Paris na pag-aari ni Zaldy Co ang bahay sa 31 Avenue Montaigne noon pang 2022. Nasaksihan din daw niya ang magarbong buhay ng dating kongresista at ng pamilya na nagpasara pa umano ng Burberry shop para sa private party ng anak taong 2023. Sa ngayon, wala umano ang anino ni Ko sa Paris at wala rin umanong alam ang dating driver sa maaaring lugar na kinaroroonan ni Ko, sa Paris man o sa Europa, kasama si Maan Rivera at Bong Agustines, Rose Eclarinal, DZMM Teleradyo, Paris.
Miss Rose? Rose? Miss Rose?
Miss Rose.
Can you hear me? Magandang umaga.
Ayan.
'Yan.
Oo, good morning. I-play lang natin ano yung soundbite ng iyong interview para mapakinggan din natin dito. Sige, Tele, paki-play please.
Napaka-yamot kasi yung sabihin na ano, galing kay boss, yung tindahan, kakayamot. Di nila alam kung gaano kasipag si Ate Yeye mo. Wala nga akong day off yun. Kainis.
Yung po si Toto Sarabia, na interview po ni Miss Rose. So Miss Rose, ang malinaw, itinatanggi niya lahat yung akusasyon na until tong recent na mga months and weeks, eh pinagda-drive pa rin niya si Zaldy Co. Hindi na daw.
Tama yan. Ang sinasabi niya, huli silang nagserbisyo kay dating congressman ko noon pang July. At wala na rin daw siyang kinalaman kung nasaang lugar ngayon si Zaldy Co, kung siya man ay nasa Portugal. Robert and Steve, bibigyan rin natin ng pagkakataon si Toto Sarabia na makausap ninyo. Ibibigay natin ang pagkakataon sa kanya na maipaliwanag din yung kanyang panig, ano, kasi nga masakit daw para sa kanya na binulgar ang kanyang pangalan at tinatanggi niya na walang katotohanan na nagsiservisyo pa rin siya kay dating Congressman Zaldy Co.
Sir Toto?
Nawala.
Okay.
Kasama mo siya ngayon, Miss Rose?
Hindi ko po siya kasama ngayon. We'll try to patch up again.
Oo. Pero may isa ka pang nakausap, si alias Joyce. Ipa-play lang natin ito, Miss Rose, ha? Sandali lang po.
Naging sakim siya sa kaban ng bayan. Ayan. Nandirito silang buong pamilya at kinuha nila ang Bulgari Hotel dito malapit sa St. George na St. George. Ako ang nag-service sa kanila nung pumunta sila ng Switzerland. Nag-hire sila ng tatlong Mercedes-Benz with driver. Kaya alam ko, it was the first time that Zaldy Co na nagpunta rito. Una ko siyang nakilala. Tapos nabigyan ko siya ng ibang ng driver na mag-a-assist sa kanila. Yon. It was a late 2022 nung bumili siya ng bahay dito sa 31 Avenue Montaigne. Yes. And then after that, earlier part of 2023, doon siya bumili ng isang Mercedes-Benz. Ang namamahala ng Mercedes-Benz niya pag wala siya, isang Filipino driver. It was 2023 na magkaroon sila ng second vow ni Mylene Ko na ginanap sa Rome. Naka-private plane sila, pamilya, from Paris to Rome. And then, may naghatid ng bagahe nila, ng mga gamit nila from Rome to Paris. Doon, nag-hire sila ng 20 Mercedes with driver.
So ito po yung tinig naman ni Miss Joyce na siya din yung nakausap natin ano nung nakaraan na nagbulgar nga dito sa mga ilang individual at sinasabi nga niya na yung naging transaksyon ni Zaldy Co. Miss Rose, bukod dito, so kung itinanggi, meron pang ibang pangalan eh. May dalawa pa siyang binanggit na pangalan si Miss Joyce. Sumagot na din ba yung dalawa na yon, Miss Rose?
Hindi pa sila sumasagot. Ang lumapit sa atin ay para linisin ang kanyang pangalan ay si Toto Sarabia. Yung anak kasi ni Toto ay nagda-drive din kay dating congressman ko. So, sisikapin natin kunin pa yung binanggit niya na isang pangalan para mabigyan ding linaw kung may maidadagdag pa silang impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni dating Congressman Zaldy Co. Pero I will try my best na matawagan ko uli si Toto Sarabia para makausap ninyo siya.
Okay.
Oh, anong sinasabi namin ni Maharlika this entire time? 'Di ba? Nagkamali ba kami? Addict talaga yung si Bongbong Marcos at saka si Liza Marcos. Nagdodroga yan. Pumupunta yan dito sa Amerika para sumali sa sex den. Pumapasok yan sa mga sex den. Nagsasalitan yan ng partners dito.
Nako, nakakadiri yung presidente nyo sa Pilipinas. Meron pa nga akong audio na tinitira yan sa puwet si Bongbong Marcos. Nakakadiri, nakakahiya, nakakasuka. Diyos ko Lord. Yan ang sinasabi namin this entire time kami na Maharlika. Hindi kami nagkakamali. Hindi kami fake news. Ilang beses namin sinasabi yan. Ngayon, ano pa bang kailangan nyo mangyari? Kapatid na mismo ang nagsabi na adik yan. Nagsasalita niya ng partner, sumasali yan ng sex parties. Nakakadiri! Mag-asawa ang tatanda nyo na, putang ina nyo!
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa iyong pagmamahal na hindi nagmamaliw. Sa gitna ng kaguluhan sa aming bansa, turuan niyo po kaming magtiwala sa iyong hustisya at hindi sa hustisya ng tao. Linisin niyo po ang aming mga puso at ituro niyo po ang tamang daan ng katotohanan at pag-ibig. Tulungan niyo po kaming maging ilaw sa gitna ng dilim at ipakita sa mundo na may pag-asa pa sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Salamat po sa pag-ibig po ninyo at salamat sa pagdinig ng aming mga panalangin at iligtas niyo po kami. Sa pangalawa po ninyong pagparito at patawarin po kami sa lahat ng aming mga pagkukulang at pagkakasala, sapagkat ito po ang aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.
Sa lumang silid, mag-isa kang tahimik. Walang kamera, palakpak ay wala na. Ngunit sa bawat pader ng bayang iniwan mo, may pangalan mong di na mabubura.
Minsan kang naging balikat ng mahihina, kalaban ng takot, kakampi ng masa. Di mo man laging nasabi ang tama, pinili mong ipaglaban ang madla.
Hindi ka sakdal gaya naming lahat, pero tumindig ka ng walang pag-atras.
At ngayong pagod ka na, tatay, kami naman ang sasalo ng bawat bigat.
Hanggang sa dulo, Ikaw ay mahal, kahit pa pagod na ang iyong katawan.
Tatay, salamat sa iyong paglaban.
Ngayon kami naman
hanggang sa dulo, di ka namin iiwan. Ang kwento mo'y dala ng bayan.
Tahimik ka na sa mga batikos, wala nang tugon, wala nang galit. Pero sa mata ng mga maralita, naroon pa rin ang tapat mong alaala.
Marami mang di nakaintindi, marami pa rin ang di nakakalimot.
At ngayong wala ka ng kapangyarihan, tatay,
ang magtatanggol sa'yo ay bayan.
Hindi ka nag-iisa kahit ngayon.
Hanggang sa dulo, tangan ka pa rin.
Sa puso ng batang minsan mong pinakain. Hanggang sa dulo, di ka nag-iisa. Ang dasal ng bayan ay sa'yo pa rin.
Tatay, kami naman ang lalaban sa ngalan mo, sa alaala mo.
Hanggang sa dulo.
Dalangin ka ng puso.
Ng masa.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!
Mabuti pa ang sardinas, may label. Eh tayo, wala.
Oo nga pala.
Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Oh, okay na.